Naging usap-usapan kamakailan ang pagpapaimbestiga ng isang mambabatas sa ilang paaralan na umano'y minumulta ang mga mag-aaral kapag hindi nagsalita ng Ingles sa klase. Paraan umano ito upang matuto ng Ingles sa mga estudyante. Pero ayon sa ilang eksperto sa linguistics o ang pag-aaral ng lengguwahe, sa halip na makatulong ay nakakasama pa umano ang pagpilit ng ganitong pagtuturo sa pag-unlad sa kaalaman sa wika ng mga bata. Ngayong buwan ng wika, makakapanayam natin ang isa sa nagsusulong na mother tongue o wikang kinagisnan ang gamitin sa pagtuturo. Siya ay si Doctor Ricardo Nolasco ng Department of Linguistics ng University of the Philippines, Diliman. Ah, magandang umaga, Doctor Nolasco.
Ah, magandang umaga sa iyo, Howie.
Yeah. So, um, ano bang ibig sabihin ng uh, mother tongue?
Um, pag pinagbasihan natin yung definition ng mother tongue ng UNESCO, ito yung uh, wikang unang natutuhan ng bata. Pero meron ding ibang definition gaya ng it is the language one uses most, no, na at kabisado ng bata. It is also the language one one uh, identifies with, no?
Oh, so,
So makatuwid, ito yung mga definition ng mother tongue, no?
okay. Uh, para sa background lang ng mga manonood, sa ating bansa, maraming mother tongue. Hindi tulad ng ibang bansa, isa o dalawa o minsan tatlo lang.
Tama.
No? Sa atin, ilan bang mother tongue sa Pilipinas?
Ilan, mga one hundred seventy languages tayo.
one hundred seventy languages.
Oo.
So yung sinasabi ng ilan na dialect, language talaga yon, mother.
Mali po yun.
Oo, kasi sinasabi na yung, yung dialect namin sa Cebu, that's actually a language.
Ah, oo. A language.
Wika po yon.
Yun yung pagmamaliit na ginagawa. Kaya tinatawag silang dialect. Ngayon, iwinawasto po natin yan. At kahit na yung dialect at saka language, ang number one na nagtuturo niyan ay yung Department of Education. Kaya ang unang dapat magbago nito ay walang iba kung hindi yung DepEd.
Yung pamahalaan, no? So, um, ang sinusulong nyo na gamitin yung mga mother tongue. Halimbawa, sa Cebu, uh, gamitin yung Cebuano sa pagtuturo ng, ng ano?
Tama. Sugbuanong Binisaya sa pagtuturo ng uh, foundational subjects. No?
Like what?
Uh, eh, from the very beginning, kailangan sa pagtuturo ng reading, arithmetic, math, no, ay dapat nasa unang wika, sa wika ng bata.
Reading, arithmetic.
Kasi ang prinsipyo dito is, we should start from where the learners are and from what they already know. Napaka-basic nito, Howie, no? Pero binaviolate ito ng bilingual education for so many years. Napatunayan na ito sa lahat ng mga research, international at national man. Pero hanggang sa iyo, hanggang sa ngayon, may mga iba tayong mga politiko na hindi pa naliliwanagan dito sa research na ito. Ang tagal-tagal na nito.
Okay, pa paki, pakipaliwanag lang po muna ang bilingual policy, yung sinasabi niyo. Ano bang ibig sabihin ng bilingual policy sa atin?
Ang kasalukuy, ang kasalukuyang bilingual policy ay nagtataguyod ng pagtuturo ng dalawang pangalawang wika, no? Two second languages as media of instruction.
Bakit sinasabi niyo two second languages?
Ito ang Filipino. Kasi yung Filipino at saka yung English, no, are not the mother tongues of most Filipinos.
Yung English,
Pero sa Maynila, ang, ang Filipino o Tagalog-based, ma- mother tongue yon.
ang, ang Tagalog, na, tama, pero mga around twenty-two percent lang ng buong populasyon, yun lang yung mother tongue. Most of, uh, of the, uh, of the people, no, ay hindi po mother tongue ang Tagalog.
Okay, just as an example, ang sinasabi, halimbawa, marami sa atin mga Bisaya o mga Ilocano. So, halimbawa, sa ang sinasabi nyo, dapat ang, ang polisiya, yung practice sa ating mga paaralan, kung sa Ilocos Norte yung uh, paaralan, Ilocano yung pagtuturo, ang gagamitin sa pagtuturo ng found, foundational subjects yung sinasabi nyo, arithmetic, math, science, et cetera.
O, eh dapat Ilocano. Media of instruction. Okay. Kung kami yung tatanungin, gusto po namin gamitin yung, yung mother tongue or yung wikang kinagisnan mula preschool hanggang at least grade six sa buong elementary school.
Ay, yung argumento naman na lalo tayong mahuhuli dito sa global economic development, lalo na yung uh, isang malaking employer sa atin, mga call center na talagang uh, kailangan, kailangan talaga gamitin yung English. Hindi kaya tayo lalong mahuhuli dito sa uh, itong global economic competition na to?
Kaya hindi... Magandang tanong yan, no? Pero ang punto, yung kasalukuyang uh, educational system natin cannot produce, hindi nila malikha yung mga kailangan na merkado ng ating mga call centers. No? Bakit? Because of, of uh, the educational system. Kami naniniwala, no, kung itong patakaran na ito ay gagamitin, no, mapoproduce natin within eh, siguro mga ten to fifteen years yung mga graduates na sinasabi nila. Bakit? Sapagkat itong, uh, ang tandaan po natin, ito'y mother tongue-based multilingual education, hindi po ito vernacular policy. No? Ginagawa pong tulay yung first language, no, para matuto ng second languages. At mm. sa konkretong kalagayan ng Pilipinas, ito po ang English at saka Filipino.
So, hindi naman yun, so ibig sabihin, hindi nyo sinasabi na wag nang uh, ituro ang Ingles at Filipino sa mga estudyante.
Oo.
Sinasabi nyo lang, ang dapat ang medium of instruction, yung gagamiting wika sa mga paaralan sa ating bansa, kung ano man yung native language doon.
To- totoo po yan.
Maaring Ifugao ito, o Maranao, o, o whatever.
Tama. Opo. Oo.
Ah.
Uh, ngayon, ang, ang sinasabi po namin, kaya mother tongue-based multilingual education. Mm-hmm. Iba po ito dun sa patakarang ginawa noong mga nineteen fifties at saka nineteen sixties. Yun po ay malabnaw na bersyon ng paggamit ng unang wika. Ngayon, yung ating uh, uh, itinataguyod ngayon ay dapat pong gamitin yung wika ng bata bilang medium of instruction sa unang mga baitang. Ito, ito yung sinasabi namin elementary, no? Mm-hmm. Pero malakas po dapat yung pagtuturo natin ng English at Filipino.
So,
Pagdating po ng second uh, uh, ng second level or secondary level, Ma-, magaling na po yung kanilang kakayahan sa English at saka Filipino para maging media of instruction na ito.
Okay. So, matagal na tong uh, bilingual policy sa ating uh, mga paaralan, no? Mga ilang mga mga ilang dekada na po ito?
And it's a total failure. Ay, n-, nung nineteen seventies po yan, nung panahon ni Marcos, no?
nineteen seventies pa. Oh, okay.
Ginawang bilingual education.
So, so in practice, uh, kahit saan ka sa Pilipinas, ang ginagamit ng mga wika sa pagtuturo ay yung uh, English at saka Filipino.
At saka Filipino, at minumultahan pa yung mga bata, no?
Na, na gumagamit ng native language, ng local language.
Ang oh, ng native language. Ang totoo po niyan, may isang pe-, ah, magulang na nag...
Okay. So bawal gamitin ang, ang Cebuano sa, sa paaralan, kahit sa Cebu, kahit sa Visayas?
Totoo po yan. Oo. Totoo po yan. Tapos may mga English-speaking zones, no?
Oo.
One of the most, uh, unreasonable na, na iniisip nila na paraan.
Pinagmamalaki pa nga ng ibang colleges na English-speaking campus daw sila. English-only campus daw sila.
Ayun po ay violation ng karapatan ng, ah, mamamayan na matuto sa sarili nilang wika. Ang totoo, ang totoo niyan, Howie, no? Tingnan po natin English proficiency, no? Sa U P, binigyan po ng English proficiency exam yung mga taga-U P, yung undergrad at saka yung U P Law. Alam mo kung ano yung lumabas? sixty-seven percent lang yung English proficiency. Mga taga-U P na yan, yung undergrad. Yung mga U P Law, kaya nagrereklamo yung mga profesor nila na napakasama ng English, no? seventy-seven percent lamang yung English proficiency nila.
Pero baka ang ibig lang sabihin yan, mahina ang pagtuturo ng English sa mga bata. Hindi naman ibig sabihin failure yung ating sistema.
Hindi, hindi po, no? Pag pinakita ko po, ito yung N K I results, no? By type of high school two thousand eight two thousand nine, no? Ang reading and comprehension po ng mga bata na total public at saka private, fifty-one point one percent, no? At sa public at saka private, no? Sa public forty-nine point one percent, private fifty-seven point nine percent.
Okay, paki-translate lang po yan dahil baka hindi yan maintindihan ng ibang tao.
Ang ibig sabihin po nito, nung yung mga, kung mga high school students natin, nirereklamo po ng mga businessmen natin na yung mga bata, no, may tatlumpung problema na makikita po natin sa ha-, ating high school, uh, graduates. One, sila po ay mahina sa communication skills in any language, no? Pangalawa, kahit native language nila, sa pagka, uh, hindi nga tinuturo at hindi dinidevelop yung intellectual, uh, mahina mag-communicate in general.
Kahit, kahit native language nila. Kasi hindi, hindi nga tinuturo. So mahina sila mag-communicate in general. They're not good in communicating in any language.
Okay, tama po.
Okay.
Tapos poor reasoning skills and poor problem-solving skills. Ito pong tatlo yung inire-, inirereklamo ng mga, ng mga businessmen. Ganon din yung mga call center. Pag tinanong, oh, yung mga employer,
Yung mga employer, sinasabi na. So, ang sinasabi nyo, resulta ito ng kasalukuyang bilingual policy. Paano nyo naman i-connect yung, uh, yung ganyang klaseng kahinaan doon sa bilingual policy?
eh nakikita na po doon sa...
Baka mahina lang yung education system in general, hindi yung, hindi yung policy na yon.
Oo, eh, eh, hindi, yung, ang hindi natin maihihiwalay yung patakaran na yon sa buong ano, no, sistema.
No? Kaya kung kami ay nag-e-espouse ng mother tongue-based multilingual education, hindi lang po yan pagbabago ng wika. Kailangan may mga iba pang mga pagbabagong magawa. Katulad ng ating yung poor training ng mga teachers. No? Pag magsasagawa po tayo ng M T B M L E, kailangan i-train po natin yung mga teachers sa, sa pagtuturo sa unang wika. Hindi po natin maaasahan na yung mga teachers ay kusang magbabago lang yung kanilang uh, wika. Ikalawa, wala pong mga materials, no? Alam niyo po yung mga materials na ginagamit kaya hindi naman binabasa ng mga bata yan, no? At nasasayang lang yung ating ay wala pong naiintindihan at at makiki pakikita ko po sa inyo yung isang ano, no, yung isang isa sa natuklasan namin tungkol dun sa tinatawag na uh, reading without understanding, no, na figures.
Kasi yung mga materials na to nasa wikang Ingles.
This came from the two thousand three F L E M S, Functional Literacy and Mass Media Survey.
So hindi lang ito mga bata, pero ages ten to sixty-four, kahit matanda, no?
ten to sixty-four. Oho, one, isa sa bawat tatlong Pinoy, hindi naiintindihan yung kanilang binabasa. Marunong silang mag-decode.
So pahalo, oo.
Madedecode nila yan, no?
Well, so yung sinasabi yung comprehension, yung understanding.
Pero hindi nila maintindihan.
So ha, so bale yung sinasabi niyo parang halos hindi literate yung ating population.
Opo. Mataas po yung, yung uh, functional illiteracy sa ating bayan.
Naka oh, ibig sabihin, uh, napapronounce nila yung mga words individually, baka alam nila yung ibig sabihin, pero yung comprehension ng kabuuan ng binabasa nila, mababa.
Pero hindi nila magets. Totoo po yan. O, ngayon, ito po, no? two thousand eight F L E M S survey. Kasi yung F L E M S, ginagawa po yan every five years.
Sorry, ano yung phlegms? Ano yan?
Eh, yung Functional Literacy Education and Mass Media Survey, at ito'y ginagawa.
Sa atin to.
Ito po'y ginagawa dito sa Pilipinas. Hmm. Ang, ang Pilipinas po, yung functional literacy ay by levels. Ano? May level two at saka level three. Yung level two may computation skills. No? Yung level three may comprehension skills.
So lahat, lahat ito, hindi lang mga estudyante.
Tama po yan. So ito ay representatibo sa nangyayari sa buong bansa.
Okay, so ang resulta nito, two thousand eight pa, yan ang, uh, malamang, yan ang pinaka, pinakahuling survey na to, no?
Opo. Opo. Yung level three can read, write, compute, and understand, seventy percent lang. Anong ibig sabihin nito? thirty percent ng mga bata o ng mga tao sa Pilipinas, walang comprehension skills.
Mga tao.
Kaya nilang magbasa, pero hindi nila kayang umunawa ng kanilang binabasa. At matagal na namin itong sinasabi, no, dito sa ating gobyerno. Ang gobyerno hindi nire-release yung figures na ito sa publiko, no?
Kasi nakakahiya.
Kasi nakakahiya, no? Gusto nilang mag-concentrate dito sa K plus twelve. Okay yung K plus twelve, no?
So sumasang-ayon kayo doon.
Pero sumasang-ayon kami dun sa K plus twelve provided, no? Kailangan bigyan na natin ng diin yung basic education. Wala pong mangyayari kapag ang intervention natin sa last two years. Huli na po yun. Ang dami na pong nag-drop out, ang dami nang na-create na illiteracy.
Pero may, may polisiya na tungkol sa uh, multilingual education, yung mother, yung paggamit ng mother tongue, di ba?
Tama po yan.
So, pinapatupad ba to kahit saan?
Pero pin-, pinapatupad po ito, tapos medyo, ah, mabilis-bilis yung ginagawang pagtitrain ngayon. Ang, ang totoo niyan, Maui, nagpapasalamat rin kami dun sa DepEd kasi ang nangyari na po ngayon, itong nakaraang, ah, nakaraang summer, ay may tinrain na po na one hundred na teachers per region, no, para sa pagtuturo ng mother tongue. At
Pero hindi kaya ano to, hindi masyadong uh, hindi practical dahil uh, gagawa ka ng mga materials sa bawat mother tongue. Yan, yan ba yung isang pangangailangan nitong policy na to kung ipapatupad natin itong multilingual education?
opo, nagawa, naga-, nagawa na po ng mga teachers yan, no?
So mga teachers mismo ang gagawa.
In fifteen. Opo, yung fifteen of the biggest languages. Ngayon, nabanggit ko kanina, alam ko yung, na, yung apprehension mo tungkol dun sa eh, one hundred seventy, makaka-create ba tayo niya? Hindi po, ah, dapat makita rin po natin na yung the top fifteen languages already account for ninety-five percent of the population. So, oo, the, uh, the most common and the biggest number.
Top fifteen in terms of the, mo the most common.
So, makatwid, pag nakagawa tayo ng, ng mga, mga materyales sa labing limang wikang ito, na-cover na po natin yung, yung ninety-five percent of the population. Tapos ang gagawing pagpapatupad po ni, na ito, hindi po sabay-sabay. Okay? Gagawin po natin bay-, bay-baitang. Mm-mm. Ngayon, preschool muna. Okay? Pag sa susunod, so mga pilot programs ito, sa susunod, grade one. Sa susunod, grade two. Sa susunod, grade three. So ang ginagawa po natin, meron tayong mga pioneer schools, meron na pong mga pioneer schools at nag-training na po sila.
Meron, meron na ngayon. Pioneer. Okay, uh, example po. Example po ng Pioneer School, uh, ng multilingual.
Ah, ah, ang, ang pinili na po nila yung most of the central schools. No? Halimbawa, central school dun sa Naga, ginagawa na nilang mother tongue ng kanila, ng Bicol.
So, nagtuturo sila doon ng uh, Bicola, ginagamit ang Bicolano sa pagtuturo ng math, science, gano'n.
Tama po yan.
So, ano naging resulta?
Oho. Ay, ma-, maaga.
Mas mabilis ba yung, mas effective ba yung learning?
Um, mas mabilis yung pagkakaunawa, pero yung testing kasi natin, gagawin pa nating, ano yan, no? Ma-, ito pong gagawin natin, wala pang test na ginagawa.
So, wala pang, wala pang ebidensya na effective siya.
Oh?
Mm-mm.
Dahil kasi simula pa lang, nung June pa lang yon, no? June, July, August, so mga tatlong buwan. Pero ang masasabi ko na lang, maingay na po yung mga classrooms natin ngayon. Hindi katulad nung araw na tahimik. At ang lumilitaw, eh, sapagkat hindi naman nila, hindi sila makasa-, hindi, hindi makasagot ng maayos.
Dahil hindi komportable doon sa medium at saka hindi sila makasagot ng mga tanong.
Kaya maingay, gusto po natin na mangyari yan. Umingay po yung ating mga classroom para yung mga bata.
Okay, siguro ang concern ng maraming leaders sa magulang, hindi kaya tayo uh, lalong mahuhuli dito sa Yun nga, yung English competition, pati China, uh, ano na, mabilis na yung pag-aaral ng Ingles, no? Hindi kaya tayo lalong, uh, mahu- kasi ang dami nagrereklamo ngayon na bumaba raw yung ating English proficiency, yan daw ang kailangan para sa global economy, et cetera.
Eh, tama. Ba, oh, pero that's not the way to go. Kung ang gagawin mo, ibababad mo yan sa Ingles from the very beginning, no? From from uh, kindergarten to ano, no? Yun po ay napatunayan ng mali kahit sa U S. Yung Thomas and Collier study, no? Ito po ay isang long range na study, eleven years po ito, no, na, na isinagawa at napatunayan nila yung mga bata na nagsimula sa kanilang unang wika bago tinransition dun sa all-English curriculum after six years, no? Natalo po nila yung kahit na yung mga native speakers of English.
Okay.
Dahil ginawa pong pundasyon yung first language. At yung mga total, yung mga bata na ang first language ay hindi English, ay binabad sila dun sa all English from day one, no? Sila yung pinakakonting English yung natutuhan. At ito'y alam na ng ano, ang nagtataka kami, no?
Okay, so,
Sa buong mundo, alam na ito, alam na rin ng UNESCO, alam na rin ng World Bank. Pero dito sa Pilipinas, para bang napaka ano no, Jurassic yung ating kaalaman. Nakikinabang, alam nyo ba, uh, uh, Maui, no? Itong first lang, uh, Howie, uh, itong first language education, no, ay nung nineteen fifties pa ginawa sa isang experiment sa Iloilo.
Howie po, Howie. So, hindi pa nagbabago?
No? At nakinabang yung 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 mundo dito sa research na ito. Eh bakit tayo hindi pa na, hindi tayo nakikinabang dito sa mga research na ginagawa sa sarili nating bayan?
Okay, so sa ibang bansa, napatunayan na na epektibo itong multilingual education kahit sa pag-aaral ng Ingles, no?
Tama po 'yan. Opo.
So, hindi sila nahuhuli. So, okay, so yung itong buwan ng wika, dapat pala buwan ng mother tongue.
Hindi uh, hindi lang buwan ng mother tongue, eh, kasi yung Commission sa Wikang Filipino, ang inatupag nila yung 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 wikang pambansa. Mm-hmm. Pero ang sinasabi po namin nung unang-una pa, yung buwan ng wika ng wikang pambansa ay buwan ng mga wika sa Pilipinas. Dapat yan yung naka yung patakaran natin ngayon. At ito po ay hindi po, <laughs> no?
Hindi buwan ng wikang Ingles.
At hindi lang buwan ng wikang pambansa, uh, ng wikang pambansa lang. Kasi alam niyo po ba na ito pong uh, mother tongue education, no, ay kasama dun sa ipinangako ni ni PNoy dun sa kanyang ten-point program sa education. Ito po ay number seven, rationalization of medium of instruction.
Okay.
Ang slogan po niya is, kailangan matuto ng Ingles para makakonekta sa daigdig.
Okay.
Kailangan makakut-, maka, matuto ng Ingles, ah, ng uh, wikang pambansa para makakonekta sa sa ating bansa. Pero kailangan po natin ng wikang kinagisnan, no, to connect with our heritage. Hindi po ang, ang, nakaraan ang pagtatalo, ano ba, wikang Ingles or wikang Filipino, mali po. Mali po yung tanong, no?
We can have both.
At ito po ay hindi hindi natin pinag-aaway itong yung mga wika na to. Nagtutulungan po ito. Pag marunong ka lang ng ano ng ng uh, iyong wika at wala kang ibang wikang alam, no, you will be ano, you are uh, selected for extinction, no? Pero kung marunong ka ng wikang uh, kinagisnan, marunong ka ng wikang pambansa, at marunong ka rin ng wikang Ingles, no? Ito po yung gusto nating mangyari sa ating mga mamamayan.
Okay. On that note, maraming pong salamat, Doctor Ricky Nolasco.